Tila magkakasubukan na ngayon ng Amerika at China matapos sabihin ng Amerika na handa umano ang bansa nito na makipagyera sa China. Ito ay tugon ng Amerika sa mga banta ng China kasunod ng pagpataw ni Pangulong Trump ng mga bagong taripa sa China. Sinabi naman ni Defense Secretary Teodoro na ang Pilipinas ay gumagawa sa ngayon ng kombinasyon ng mga hakbang kasama ang mga bansang katulad ang pag-iisip upang labanan ang anumang pagtatangka ng China na magpataw ng Air Defense Zone sa West Philippine Sea. At sa ibang balita, isang fighter jets ng South Korean Air Force ang aksidenteng nagpakawala ng walong bomba na tumama malapit sa mga sibilyang kabahayan. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Tila nagsisimula na ngayon ang initan ng Amerika at China kung saan sinabi ni U S Defense Secretary Pete Hegseth noong Miyerkules sa isang interview ng Fox News na ang Amerika ay handa para sa digmaan kontra China. Ito ay tugon ni Hegseth sa mga banta ng China kung saan sinabi ng China sa isang post nito na kung digmaan ang gusto ng Amerika, maging ito ay isang digmaang taripa, isang digmaang pangkalakalan o anumang uri ng digmaan, ay handa umano ang China na lumaban hanggang sa wakas. Ito ay kasunod ng pagpataw ni Pangulong Donald Trump ng mga bagong taripa sa China.
对中国搞压
If war is what the U S wants, be it a tariff war, a trade war, or any other type of war, we're ready to fight till the end.
对象做算。美方
Ayon kay Hegseth, ang mga nagnanais ng kapayapaan ay dapat na maghanda para sa digmaan na itinatampok ang mga pagsisikap ng modernisasyong militar ng Amerika. Anya, nabubuhay tayo sa isang mapanganib na mundo na may makapangyarihan, maunlad na bansa na may iba't ibang ideolohiya.
We're prepared. Those who long for peace must prepare for war. Uh, we are, we are, we, that's why we're rebuilding our military. That's why we're reestablishing deterrence and the warrior ethos, is because we live in a dangerous world with powerful, ascendant countries with very different ideologies. You mentioned defense spending. They're rapidly increasing.
Mabilis na dinagdagan ng Amerika ang kanilang paggasta sa pagtatanggol at modernong teknolohiya na naglalayong mangibabaw ang Amerika. Ang mga pahayag na ito ni Hegseth ay dumating matapos ang tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Lin Jian ay nagbabala na ang China ay handaan niyang lumaban hanggang sa wakas bilang tugon sa mga aksyon ng Amerika maging sa isang digmaang pangkalakalan o labanan sa militar. Sinabi rin ni Hegseth na kung gusto nating pigilan ang digmaan laban sa mga Intsik o iba pang mga bansa ay kailangan anya nating maging malakas at binibigyang diin na ang lakas ay mahalaga para pigilan ang digmaan.
If we want to deter war with the Chinese or others, we have to be strong. And that president understands peace comes through
Sinabi rin nito na si Trump ay may mahusay na relasyon kay Chinese President Xi Jinping at hindi naghahanap ng digmaan sa China kundi sila ay naghahanap ng makasaysayang kapayapaan. Ngunit kung mayroong nagmamatigas ay nakahanda umano ang Amerika para sa lahat. Gayunpaman, binigyang diin niya na ang kanyang tungkulin bilang Defense Secretary ay tiyaking handa ang kanyang bansa at ang Amerika ay may sapat na kakayahan sa labanan. Ang gulo na talaga ng mundo, mga kabayan.
opportunities. But my job as the Secretary of Defense is to make sure we're ready. We need the defense spending, the capabilities, the weapons, and the posture in the Indo-Pacific, which is something we're very much.
Samantala, sinabi naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro noong Miyerkules sa isang interview ng Associated Press na ang Pilipinas at ang mga kaalyado nito sa seguridad ay gagawa ng mga hakbang upang labanan ang anumang pagtatangka ng China na magpataw ng air defense zone o paghihigpit sa kalayaan ng mga pag-flight sa ibabaw ng South China Sea at maging sa West Philippine Sea kasunod ng mga komprontasyon sa pagitan ng Chinese aircraft at Philippine aircraft. Sinabi ni Teodoro na ang tumataas na agresyon ng China sa pinagtatalunang karagatan ay itinuturing na ngayon na pinakamalaking banta sa pambansang seguridad ng Pilipinas at dapat ding ituring bilang isang pangdaigdigang banta dahil maaari itong sumakal sa isang pangunahing ruta ng kalakalan na mahalaga para sa pandaigdigang supply chain. Sinabi ni Teodoro na tinatalakay ng mga opisyal ng depensa ang posibilidad na ang China ay magpataw ng tinatawag na Air Defense Identification Zone o anumang exclusion zone upang higpitan ang paglipad ng mga dayuhang sasakyang panghimpapawid sa itinuturing ng China bilang airspace nito sa South China Sea. At iyon anya ay isang napakaseryosong paglabag sa internasyonal na batas. Dagdag pa ni Teodoro, ang Pilipinas ay gumagawa ng kombinasyon ng mga hakbang kasama ang mga bansang katulad ng pag-iisip upang kontrahin ang anumang naturang aksyon ng China. Anya, sila ay bumabalangkas ng mga hakbang sa contingency upang tumugon o magkaroon ng wastong mga hakbang ng aksyon, ngunit hindi na ito inidetalye.
The Philippines will take a combination of measures, singularly and with like-minded nations, uh, to counteract uh, these activities of China. Naturally, we cannot discuss the specific moves. But then again, that is a very serious uh, transgression of international law, which will demand a response.
At sa update naman sa Middle East mga kabayan, tila naiinip na si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa kakahintay na maibalik ang mga hostage dahil delay na naman ang pagpapalaya ng mga Hamas. Kaya naman nagbanta itong ibabalik na lang ang puwersa militar nito sa Gaza at muling pulbusin ang buong lugar hanggang sa maubos na lang ang mga Hamas dahil maraming duda na baka wala ng buhay sa mga natitirang hawak ng Hamas, dahilan kung bakit dinidelay nito ang pagpapalaya.
At dahil dyan ay kaagad namang nagpost si U S President Donald Trump kung saan sinabi nito na maaaring pumili ang mga Hamas kung hello or goodbye, palayain ang lahat ng mga hostage ngayon at kaagad na ibalik ang lahat ng mga bangkay ng mga Israeling tinodas ng grupo. Ipinadala na umano niya sa Israel ang lahat ng kinakailangan nito para matapos ang trabaho. Walang sino mang miyembro ng Hamas ang magiging ligtas kung hindi umano gagawin ang kanyang utos. Ani Trump, kausap na niya ang mga dating hostage na nasira ang buhay dahil sa mga Hamas, kaya't ito na anya ang pinakahuling babala ng Amerika para sa pamunuan. Ngayon na ang oras upang umalis sa Gaza habang may pagkakataon pa ang Hamas, gayon din sa mga tao sa Gaza. Isa anyang magandang kinabukasan ang naghihintay kaya't gumawa ng isang matalinong desisyon, pakawalan ang mga hostage o magbabayad sa impyerno. Samantala, ang mga Air Force naman ng Israel at Amerika ay nagsagawa ng pangunahing pagsasanay militar sa Mediterranean. Ang pagsasanay ay isa umanong operasyong magkasanib na pag-atake na nilahukan ng dose-dose ng mga fighter jets at B fifty-two strategic bombers na nagbibigay babala sa mga bansang gustong makisali sa gulo. At dagdag na balita mga kabayan, sinabi ng South Korean Air Force na isa sa mga fighter jets nito ang aksidenteng naghulog umano ng walong bomba sa maling lugar sa panahon ng pagsasanay na nagresulta ng pagkasugat ng mga sibilyan. Walong M K eighty-two General Purpose Bomb ang umano'y nag-abnormally released mula sa isang Air Force K F sixteen fighter jets na tumama sa labas ng designated firing range. Kaya't labis na ikinalulungkot ng Korea ang insidente na nagresulta ng mga civilian casualties.